Sa bawat umaga ng siglo isang libo walong daan, sa isang bahay na bato sa gitna ng bayan, unti-unting bumubuhay ang liwanag ng araw sa katahimikan ng tahanan. Hindi pa man gumigising ang lahat, may himig na ang paligid, huni ng ibon, kaluskos ng dahon, at bahagyang ihip ng hangin sa kapis windows. Sa panahong wala pang ingay ng makina o kuryente, ang bawat araw ay sinisimulan sa pagninilay. Sa video na ito, ating susundan ang isang payapang araw ng isang pamilyang Pilipino-Kastila. Mula sa unang sinag ng araw hanggang sa mahimbing na pagtulog sa ilalim ng kulambo. Isang paglalakbay sa mga gawaing bahay na puno ng kahulugan, kababaang loob at katahimikan. Ang araw ay unti-unting sumisilip sa mga bintanang kapis. Sa loob ng bahay na bato, marahang gumagalaw ang mga anino sa sahig na kahoy. Sa silid, nagigising ang isang dalagang anak ng may-ari ng bahay. Bago pa man siya bumangon, maririnig na ang mahinang kaluskos mula sa kusina. Ito ang panimula ng isang karaniwang araw. Walang pagmamadali, walang ingay ng modernong mundo. Ang tanging musika ay ang tunog ng hangin sa bintana at yabag sa sahig. Sa mesa, nakahain ang puting kanin mula sa palayok, inuming tsokolate na niluto sa batirol, at pritong itlog ng pato. Tahimik na kumakain ang pamilya habang ang kasambahay ay abalang naglalakad paikot, tahimik at may galang. Wala pang radyo, wala pang telebisyon. Tanging ang ingay ng kutsara sa pinggan at ang kaluskos ng abaniko ang maririnig. Sa balkonahe, hawak ng kasambahay ang isang walis tingting. Isa-isa niyang tinutungo ang bawat sulok. Tinatanggal ang mga dahong pumasok mula sa labas. Sa sala, inaayos ang mga kobre-kama ng silyang ratan. Lahat ay mabagal, marahan, parang sayaw ng mga daliri sa hangin.
Sa likod bahay, may poso at batyang kahoy. Doon naglalaba ang mga babae ng bahay, mano-mano, tahimik, sinasabayan ng kwentuhan sa mabababang boses. Isinampay ang mga baro at saya sa kawayan. Natutuyo ito sa araw habang ang mga ibon ay naglalakbay sa langit. Sa silong ng bahay, makikita ang isang lola't apo. Ang lola ay tumatahi ng barong, habang ang apo ay marahang humahawak ng sinulid. Walang ingay ng makinang panahi. Lahat ay gawa ng kamay. Sa bawat tusok ng karayom, parang may kasamang dasal. Sa hapon, may bahagyang lamig sa hangin. Ang mga kalalakihan ay nag-aalaga ng halamang gamot, oregano, tanglad, at pandan. Inaayos din ang maliliit na punong saging. Walang makina. Lahat ay gamit kamay. Minsan, may matandang lalaki na naglalakad at nagdarasal habang pinapasinaga ng araw ang kanyang likod. Sa kusina, muling bumubuhay ng apoy sa kalan. Gumagamit ng kahoy at bato. Ang amoy ng sinigang na baboy ay unti-unting lumalaganap sa buong bahay. Habang naglalaga ng sabaw, abala rin ang ibang kasambahay sa paghihiwa ng gulay. Marahan, walang pagmamadali. Pagsapit ng alas sais, maririnig na ang kampana mula sa simbahan. Ang buong bahay ay tumitigil. Nagdadasal ng orasyon ang pamilya. May sindi ng kandila sa altar. Tahimik ang gabi. Sa labas, ang liwanag ng buwan ay sumasalamin sa bubong na tisa.
Sa banyong kahoy sa likod, gumagamit sila ng tabo at palanggana. Sa silid, may lambat na kulambo na isinabit. Nagpupunas ng langis ng niyog ang ina sa buhok ng mga anak. May mga kwentong inaantok na binubulong ng ama. Tahimik, magaan, parang ihip ng hangin. Sa wakas, ang buong bahay ay natutulog. Sa ilalim ng kulambo, makikita ang mga batang magkahilera. Sa labas, may kuliglig na umaawit. Sa loob, mahinang paghinga at mahinhing pag-ikot ng abaniko. Isang araw na puno ng payapang gawaing bahay ay nagtapos sa katahimikan. Sa pagtatapos ng araw, bumabalik ang lahat sa katahimikan. Sa ilalim ng kulambo, habang humuhuni ang kuliglig at kumikislap ang mga alitaptap sa labas ng bintana, ang pamilya ay payapang nakahimlay. Sa panahon ng ating mga ninuno, ang gabi ay hindi tungkol sa gadgets o ingay. Ito ay panahon ng pagninilay, pahinga, at muling pagkakabuo ng lakas para sa susunod na araw. Ang mga simpleng gawaing bahay na ating nasilayan ay refleksyon ng isang panahong mabagal, ngunit may lalim. Sana, sa video na ito, nadama mo rin ang katahimikan ng nakaraan at dala mo ito sa pagtulog ngayong gabi. Hanggang sa muli, magandang gabi.